Hello, Nay?
Hello, anak.
Kamusta ka po?
Okay lang. Masaya naman kami ni Carlos. Patawag lang ako kasi namimiss kita eh.
Namimiss din po kita, Nay. Pero, Nay, mag-focus ka po muna dyan kay Doc Carlos. Ay, kay Tatay Carlos po pala.
Tatay?
Opo. Yun po kasi yung sabi niyang itawag ko po sa kanya eh.
Mabait talaga si Tatay Carlos, no? Kaya nga, masayang masaya ako kasi bago kami kinasal, eh nagkasundo na kayong dalawa. Kaya nga masayang masaya ako ngayon kasi kasal na kami ni Carlos.
Alam mo ba, Nay? Lagi ko pong pinagdarasal yan na sana maging maayos po yung pagsasama nating pamilya. At Nay, sobrang masaya po ako na masaya ka.
Salamat, anak, ha. Sana pagpatuloy mo lang yung pagdadasal sa amin kasi alam mo naman, syempre, hindi naman perfect yung samahan namin, diba? Sana kung magkaroon man kami ng problema, sana maayos namin.
Nay naman, unang gabi niyo pa lang pong dalawa ni Doc Carlos, problema na po agad yung iniisip ninyo. Mabuti pa po, Nay, magpahinga ka na po. I'm sure pagod ka po. Eh si Lola nga po, tsaka si Ninang kanina pa po naghihilik.
Sige, anak. Good night.
Good night, Nay. I love you. Enjoy ka po dyan.
Love you. Bye.
Sorry. Sorry kung nagsinungaling ako sa'yo, anak.
Papa God, huwag niyo pong papabayaan si Nanay, ah. Sana po maging masaya po siya kay Tatay Carlos. Sana rin po mawala na rin po yung negative vibes ko sa kanya. At pinagdarasal ko po na sana maging mapagmahal na asawa po siya kay Nanay.
Carlos? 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 Carlos, uminom ka ba? Ha? Carlos, sorry na. Carlos, alam ko malaki yung kasalanan ko sa'yo. Tapos, patawarin mo na ako. Wala naman talagang ibig sabihin yun eh. Hindi ko talaga sinasadya. <laughs> Patawarin mo na ako. Sorry na. Diba nangyayari naman talaga yun? Diba kung minsan naman natatawag natin ng ibang pangalan yung tao. <laughs> Pero wala naman akong ibig sabihin dun. Sorry na. Sorry. <laughs> Carlos, patawarin mo na ako, please. Sorry. Carlos! Carlos!